Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Ngayong araw, mainit na naman ang usapan tungkol sa dating Executive Secretary Attorney Vic Rodriguez. Ito'y kaugnay ng kinahaharap umano niyang disbarment case na inihain raw ng isang non-lawyer at ayon sa kanya, wala raw itong basehan at isa lang raw itong pathetic attempt para patahimikin nga raw siya. Ayon mismo sa artikulo, ang disbarment case ay kaugnay daw ng mga isinulat ni Attorney Vic sa kanyang librong Kingmaker, The Hard Copy, kung saan tinalakay raw niya ang ilang confidential umano na usapin noong twenty twenty-two presidential campaign ni Pangulong Bongbong Marcos. Base sa balita, isinampa raw ito ni Jason Binay Suarez dahil sa pagsapubliko ni Attorney Vic ng ilang sensitibong detalye. Pero ayon kay Attorney Vic, malinaw raw na ang layunin raw nito ay patahimikin siya, lalo na't nagsasalita raw siya laban sa mga issue ng twenty twenty-five national budget at sa umano'y five hundred billion pesos flood control funds na sinasabi niyang nasasayang. Kung titignan natin, malinaw na hindi lang basta personalan ang usaping ito, kundi may halong mas malalim na politika. Kasi kung totoo ngang isang non-lawyer at non-party ang nagsampa nito, gaya ng sinabi ni Attorney Vic, talagang medyo mapapatanong ka kung ano ba talaga ang intensyon. Sa batas, kahit sino, lawyer man o hindi, ay pwedeng magsampa ng disbarment case laban sa isang abogado. Basta may sapat na basehan at ebidensya. Pero ayon kay Attorney Vic, kahit nga pwedeng mag-file kung walang malinaw na basehan at hindi konektado sa usapin ang nagreklamo, para sa kanya ay isa lamang daw itong non-issue at walang saysay. At tandaan natin, sa larangan ng politika, hindi laging tungkol sa kung sino ang tama o mali sa una, kundi kung sino ang may lakas ng loob magsalita at tumindig sa gitna ng panggigipit. At dito, malinaw na ipinapakita ni Attorney Vic na hindi siya uurong kahit pa legal battle ang iharap sa kanya. Sabi niya mismo, A pathetic attempt by an aspiring member of the bar who willingly permitted himself to be used as a tool. Kung babasahin mo ng mabuti, may dalawang bagay na pinapahiwatig niya. May third party o mga tao sa likod ng complainant na mas interesado sa katahimikan niyang araw kaysa sa tunay na hustisya. At pangalawa, ang laban na ito, ayon sa kanya, ay hindi personal na away, kundi laban para sa transparency at accountability, lalo na sa usapin ng budget at flood control funds. Kung totoo nga ito, makikita natin na hindi lang siya nagdedepensa sa sarili, kundi ginagamit pa ang pagkakataon para itulak ang mas malalaking issue na dapat pagtuunan ng pansin. Kung titingnan mo, timing din ang interesting dito. Sa gitna ng mainit na political climate ngayon, lalo na't malapit na ang susunod na elections, maraming taong gustong patahimikin ang mga kritiko. At ayon kay Attorney Vic, ito raw ay malinaw na halimbawa ng paggamit ng legal system para i-pressure ang mga taong hindi sang-ayon sa mga nangyayari sa gobyerno. Kung ganyan nga ang nangyayari, dapat maging mas mapanuri ang publiko. Kasi kung pwedeng gamitin ang disbarment case laban sa mga outspoken figures, pwede rin itong mangyari kahit kanino. Dito makikita na hindi lang basta depensa ang ginagawa ni Attorney Vic. Proactive siya. Ginagamit niya ang media coverage para maipaabot sa taong bayan ang mensahe niya laban sa umano'y illegal, invalid, at unconstitutional na twenty twenty-five budget at sa issue na five hundred billion pesos flood control funds. Para sa isang dating executive secretary, malaking bagay ito kasi imbes na tahimik lang siya matapos umalis sa pwesto, mas pinipili niyang maglabas ng kanyang bersyon ng kwento at mga puna sa gobyerno. Kung pro-transparency ka, mahirap hindi pahalagahan ang ganitong paninindigan. Lalo na't alam nating maraming politiko ang mas pipiliin na mag-safety mode na lang at umiwas sa gulo. Sa huli ang tanong, laban ba ito sa legal grounds o laban sa ideya ng pagiging outspoken sa politika? Kung tama ang sinasabi ni Attorney Vic na walang basehan at walang karapatan ang nag-file sa kanya ng kaso, dapat lang na agad itong ibasura. Kasi kapag pinabayaan ng ganitong gawain, pwede itong maging precedent para patahimikin ang kahit sinong kritiko.
At sa gitna ng lahat ng ito, makikita mo na kahit wala na siya sa Malacanang, matapang pa rin si Attorney Vic sa kanyang paninindigan. Sa politika, bihira ang ganyang tapang. At kung paniniwalaan natin ang kanyang punto, ito ay hindi lang laban niya, kundi laban din para sa mas malinis at mas transparent na pamamahala. Kayo mga katinig ko, ano sa tingin nyo? Legitimate ba itong kaso? O isa lang nga itong pathetic attempt para patahimikin siya? Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, bakit kasi magagalit kung totoo naman yung nasa libro? Ngayon kung hindi naman totoo, patunayan nila muna bago mag-file ng kaso. Ba't nauna yung pag-file ng kaso kaysa patunayan na hindi totoo yung nasa libro? Tama naman si Attorney Vic Rodriguez. Hindi umubra yung complaint na yan sa Supreme Court. Ang mga attack dogs at kalaban ng katotohanan ay hindi nauubos dahil ang mundo ay pinaghaharian ng kasamaan. Patuloy lang sa laban, attorney. Di naman nananalo ang mga yan. Panay gapang sa kangkungan. Tapos sila pa ang may ingay. Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!